Hi!
Hi guys!
Mag-practice na naman ako, guys.
Welcome or welcome back to my channel! Ngayon ay mag-practice na naman ako sa ulo ng
Practice tayo mag-practice. Ah, kani, kani on.
damulag. <laughs> Ayan guys, ako'y practicing pa lamang at ang aking customer ay eto, parang ang istrikto.
Ay,
Ako'y kinabahan.
Ano man?
Oh, tingnan niyo yung mukha. Ah, ayun, at yan, gusto ko talaga ang clipper na to kasi magaan lang siya, unlike sa palagi kong ginagamit, nakakangalay ng kamay. Ayun, parang pro ako, no? Parang pro ako dito, pero nagpractice pa lang ako guys.
Ano sa'yo mo?
Ayun. Naalala ko, ah, nung pandemic pala yung two thousand nineteen, simula akong nagpractice sa paggugupit ng buhok.
Wow, perfect.
Hanggang ngayon, practicing pa rin ako. <laughs> At syempre, yung customer ko ay siya pa rin. Hindi ako nag-improve.
Go.
Siya lang.
Wala na lang ni.
Ulo niya lang ang pinapraktisan ko palagi.
Wala na ha? What? What?
Kawawa talaga tong customer ko. Yung barbera niya hindi nag-improve. At syempre, kawawang mga barbero, hindi nakapera sa kanya. Alam nyo guys, hindi talaga ako marunong maggupit-gupit, lalo na itong clipper na to kasi isang ano lang, mali ay ayun.
Napa ni ginawa
Ano na, pahak-pahak na. Pero kampante ako sa paggugupit kasi nga andyan siya ang aking mentor. Palaging nagsasabi kung ayun, may pahak-pahak at may naglabaw-labaw.
Hindi kita pang
Iwan ko sa anong Tagalog dyan. At ayan, nakikita nyo nga, palagi siyang nakatutok sa salamin kasi nga tinat-, tinitingnan niya yung trabaho ko kung tama pa ba, hindi ba naging zigzag yung kalsada natin. <laughs> Kasi pag may nakita siyang ano, tawag dito, lampas-lampas ay ayan, nagkibot-kibot yung bibig niya. Pag may nakita siyang lampas-lampas, ako naman ay binabalikan ko talaga. Mahirap na maputbol sa trabaho natin. <laughs> Siyempre, nagfo-focus talaga ako sa paggupit para sabihin naman na ako'y pro talaga.
Ano daw? Ha? Ha?
Charot lang. <laughs> Pro na nagdepende sa sabi ng aking customer.
Yeah.
Pero yung kaba ko dito guys ay dinaan-daan ko lang sa tawa-tawa nang hindi naman madistract yung ginugupitan ko.
Ayun, nakikita nyo yung mukha ng ginugupitan ko. Ay, nako, nakakinabahan talaga ako. Baka hindi ako papasa sa paggupit sa kanyang ulo at ako'y mahihilo sa kakatuyok-tuyok nito sa pag-repair. O mga misis, baka gusto nyo ring mag-practice at praktisan yung mga buhok na inyong mister. Simulan nyo na. Kasi ako ilang taon na akong nag-practice. Simulan nung COVID, twenty nineteen pa yon. Ngayon, twenty twenty-four na. Ay, naka limang taon na pala ako sa pagpa-practice. At ngayon, practicing pa rin. <laughs> Pero hindi na masama ang aking finishing product.
Ay, dapat mahayag.
Charot! <laughs> Kasi may mentor naman akong magaling magturo. Minsan ay nagagalit na. Minsan nga hindi pa tapos yung paggugupit ko ay parang iring at aso na kami. Pusa at aso pala. <laughs> Nagbabangayan na. Kasi palagi siyang nagsasabi na dito kulang, kulang, kulang. At ako na may minsan naiirita at ayun, lumalabas yung pangil ng vampira. <laughs> Ganun napot man ko sa vampira nga iring raman to. <laughs> Oh, mga misis, <laughs> simulan nyo na at baka at para yung pangil nyo naman ang lalabas. Ayun guys, kung umabot ka sa video ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay pindutin nyo na ang subscribe button. At kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like naman at paki-comment sa baba kung ano ang masasabi nyo or masasuggest nyo na content at ating hahanapan ng paraan yan. At syempre, sa walang sawang pasasalamat sa aking mga manonood, sa mga ka-team ko, ah, unang-una sa tulungan friend ko, sa palaban friend ko, sa Legend, at syempre sa Team Strawberry. Thank you all guys na palagi nyo akong sinusuportahan kahit ang video ko ay walang kakwenta-kwenta naman. Ang ano lang, yung may-ari lang may kakwenta-kwenta sa taong ginugupitan ko. Charot lang! <laughs> Siya nga pala, salamat-salamat mga kaibigan ko. At hindi nyo talaga ako iniiwan. Hinihila nyo ako pataas. Charot! Oo, totoo naman, pataas naman talaga guys. Huwag tayong manghila pababa at baka tayo'y maano, mauntog. <laughs> Oh mga misis, na-try nyo na ba rin praktisan ang buhok ng inyong mister? Or magaling na rin ba kayo sa paggugupit? Or ilang taon na kayong nag-practice sa paggugupit? Or ilang ulong na ba ang ginugupitan nyo? Yung ulo sa taas ha, wag yung ano. <laughs> Nakarelate din pa ba kayo sa akin na hindi pa tapos? Ay, nagbabangayan na kami. Kasi nga, yung ginugupitan nyo, palaging satsat ng satsat. Kayo naman, nahihirapan sa ginagawa at naiiritan na kasi nga hindi kayo magaling. Practicing pa lang kayo. O pa-comment down na sa naranasan nyo sa inyong pag-practice sa pagugupit sa ulo ng inyong mister. Ayun, at ako'y natagalan talaga guys sa pagugupit na to. At yun, minekos-mekos ko lang. At ayun, nag-start nang nagsumasat-sat-sat-sat yung customer ko at ako'y nag-iba ng aura ng aking mukha kasi nga nag-start nang uminit yung ulo ko. At parang lalabas na talaga ang pangil ko. Makita niyo naman sa mukha. At syempre, busing natin tong ginugupitan natin. Ay, idaanan lang natin sa tawa-tawa. Para naman hindi rin iinit ang kanyang ulo at baka'y magkaroon ng sunog dito <laughs> sa amin. <laughs> At syempre, gilingaw-lingaw na ko siyang istorya para ayun, hindi iinit yung ulo niya. Baka parehang iinit yung ulo namin at makaluto kami ng itlog dito. <laughs> Ayan, continue sa pagmekos-mekos para ma-satisfy yung customer natin. At may pa-side-side pa talaga ako, no? Kasi nga guys, tumitingin siya sa salamin. May nakikita daw siyang naglabaw-labaw. Ewan ko ano sa Tagalog yung naglabaw-labaw, Paps. Basta yun na yun. Kayo nang bahalang umitindi. Kasi nga ako'y nahihirapan na. Pa-side-side na lang ako dyan kasi pa palapit na yan matatapos guys. Kaya lang, ano, maraming request yung customer ko sa akin. Sa aking isip is tapos na yan. Kaya lang, nakikita niya sa mahiwagang salamin niya na may naglabaw-labaw pa daw. Kaya ayun, binalik-balikan ko. At ayan, nag-start na nga akong nahihilo dyan. Pero pinipilit ko yung sarili kong kumalma. Baka agoy, baka hindi tumatapos at kami magkarambula. Yan, makita nyo yan guys. At yung ano ko, yung tawag dito, yung forma ko ay palaging nag-side-side kasi nga patapos na. Ang dami niyang nakikita kasing labaw-labaw. Kaya palagi akong bumalik-balik. Ay, sana all, palaging bumabalik-balik. Yon, dyan sa luyo guys, dyan sa likod ay akin na talaga yung trabaho kasi nga hindi niya makikita. Siyempre, mahal natin ang taong ito.
At inano ko talaga, inayos ko na. Mahirap na. Baka siya'y hahabulin ng pulis at ako'y mapriso. <laughs> Siyang hinabol, ako mapriso. <laughs> Otok be. At ayun, minekos-mekos ko sa likod. Yun na nga kasi hindi niya makikita. Ako lang nakakita dyan at yung mga ibang taong dadaan. <laughs> Ayun, pinamekos-mekos niya pa yung dyan na parte kasi nga mat mahaba pa daw. At ayun, pinuril ko na. Bahala na yan magkapahak-pahak. Basta imekos-mekos natin yan para masatisfy ang ating customer. Bigyan natin yan ng mga request niya para naman hindi tayo irereklamo at ma-fired pa tayo sa ating trabaho. <laughs> Charot lang. Ayun, may paano pa siya, patindog-tindog sa buhok kasi nga <laughs> kulang pa daw, masyado pang mahaba. At tayo naman, tagasunod lang ng request. At ayun, pinuril-puril ko na nga para masatisfy yung client nating perfectionist. Buti na lang sa araw na to, mahaba yung pasensya ko. Hindi kami nag-ano, hindi kami nagbabangayan. Tinatawa ko na lang yung pagkairita ko. At siyempre, siya naman, mahaba naman talaga ang pasyensya nito. Ako lang talaga yung may tupak sa ulo. Ito talaga ang mahirap na part guys, yung patapos na. Yun talaga ang mahirap. Kasi nga, yung ano niya, yung mata niya is nagliraw-liraw na. Sinasite niya na kung nasaan yung may pahak-pahak, yung may labaw-labaw. Diyan talaga guys, pagpatapos na guys, ay nako, mahihilo talaga ako sa kakaikot-ikot. Kasi ang daming request. Ayun, sakto naman siguro na, uy. Pero ang dami niya pa rin request guys. Pero ayan, ah, tayo'y mababait, masunuring misis, charot lang. <laughs> Sunod-sunod pa rin tayo. Bahala na yan magkapahak-pahak, oy. <laughs> Basta, tagasunod lang tayo. <laughs> Ika nga, sabi nila, yung mister daw, yung haligi ng bahay. At siya, siyempre, siya yung master. Master ba diha, oy? <laughs> Ah, thank you guys sa panonood ng aking video. At uulitin ko, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay tuplukin mo na yung subscribe button para tayong lahat ay masaya. Hindi masasayang yung pag-voice over ko dito na wala dito, <laughs> wala doon. <laughs> Ay, sa wakas natapos na rin <laughs> ang video walang kakwenta-kwenta. Pero isipin nyo, kahit walang kakwenta-kwenta, baka soon magkaroon na yan ng kwenta. <laughs> Thank you, thank you!
Perfect. Ayun. Tapos na. Tapos na, bye. Thank you for watching.